Ulat mula naman sa ah, himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Inaprobahan ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod ng Lipa ang isang resolusyon ng pagbati at komendasyon para sa isang kababayan na inordinahan bilang isang diyakono. Ang resolusyon ng pagbati kay Reverend Joseph Randel Katigbak ay inakda ni Konsehal Mikey Morada. Ayon kay Konsehal Morada, nakaka-proud dahil iilan na lamang ang umaabot sa ganitong pagkakataon. Hiniling din na opisyal ipagdasal si Reverend Randel hanggang sa maging ganap itong pari. Para naman kay Reverend Randel, isang malaking karangalan na para sa kanya na kilalanin ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Nagpapasalamat ito sa patuloy na suportang ibinibigay sa kanya at humiling na ipagdasal siya dahil ang kanilang piniling buhay ay hindi niya kakayanin kung siya lamang. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,